Magandang hapon po everybody. It's October 9. Wednesday po ngayon and alas 5. Guys, naka-live po tayo. Ayan po yung live natin. Ayan po siya. <laughs> Mag-iihaw po tayo ng pang-dinner and matagal na rin po tayo hindi nakapag-ihaw guys. Tag-ulan po ngayon and ayan, mapagpasalamat po tayo na hindi po umuulan. So ayan. Guys, matagal ako hindi nakapag-ihaw. Ayan, kaya nililinis ko ng konti itong parilya, ganyan, para malinis naman siya, ganun. So, ayun. Siguro guys, for let's say, ang iihawin natin kasi is liempo. Ayun guys, i-search nyo na lang po kung anong part po ng pork yun. For 5 persons, kung ganito po yung uling nyo, mga 2 to 3 pieces lang pong ganito. Guys, na-promise ko sa inyo na nag-iihaw din po ako ng ibang mga inihaw, hindi lang po liempo. Nag-iihaw din po ako ng pusit, nag-iihaw din po ako ng barbecue. Pero hindi po kasi ako nagde-decide ng mga iniihaw ko po ngayon. Ang nagde-decide po niyan is yung mother ko. So parang feeling ko is liempo yung lagi niyang gustong iniihaw. So yun lang po munang iihawin natin yung part na liempo ng pork. Papakita ko po sa inyo later kung ano po ang liempo doon sa mga hindi pa nakakaalam. Pero doon sa mga nakanood na po ng mga previous vlogs ko, yung same pa rin po na meat na iniihaw natin before. Guys, sa mga pag sa inihaw, ang pinakamahirap ihawin is yung chicken. Ayun, kasi mas malaki yung chance niya na nahihilaw siya. Alam niyo naman ng chicken guys, ano yan ang salmonella. So pwede pong magkaroon ng salmonella yung pagkain natin. Di ba marami nang no hospital guys sa salmonella? Ayun.
Check nga natin itong live na itong vlog natin kung ano na nangyari. So ayan, recording pa rin siya. Mamaya dito sa vlog natin, I will try to make an HD. Yun. 'Di ba? Kung maka HD, parang ang ganda-ganda ng skin natin eh. Kasi yung mga nag-HD, yun yung mga maganda talaga yung skin. Tawag nga siguro nila is yung Korean skin. Pag firm na firm, alam mo yun, yung hindi kita yung pores. Ayun, pwede ka mag high definition. Actually, hindi lang high definition, ultra high definition na yun. Pero tayo guys, hanggang ano lang tayo, let's stick sa reality na ang Samsung naman guys is maganda yung ano niya eh, camera niya eh. So parang automatic na umaayos yung mga pagmumukha <laughs> natin. So ayun. Ayan, so, sa mga ka-tune in pa lang ngayon, nag-iihaw po tayo. Naka-live po tayo and nagba-vlog din po ako. So samahan niyo po ako. Magsama-sama po tayo. Ayan. And yung sa mga hindi pa nagba-vlog guys, mag-vlog na rin po kayo. Gusto po kayo mapanood ng mga kamag-anak nyo, ng mga mahal nyo sa buhay. Ayan. Hindi lang nila sinasabi sa inyo na mag-vlog na kayo, di ba? Baka sabihin naman is pinilit lang kayo, ganun. So, ayan guys, magkusa na kayo mag-vlog para once na mawala tayo dito sa mundo, di ba? Marami tayong maiiwan na memories. Hindi lang basta picture. Hindi lang basta picture. Sa mga naka-tune in guys, ready ako for question and answer. Kahit love life pa yan, kaya kong sagutin yan. Yun lang, basta sabi ko lang, wag lang math. Yun. <laughs> Cheers guys. Guys, ano bang latest? Ang latest ngayon guys is, ayan, today is ano nga, ano, for my vlog. Today is August. Kaya na pa ako August ng August. Kaya na pa ako guys nagva-vlog sa ano, umaga pa lang nagva-vlog na ako. <laughs> It's because dun sa Facebook ko nga guys na ini-require niya na maging active yung mga content creator. So yun guys, kaya na pa ako August ng August, pero October na po ngayon. October 9 to be precise. And ayun na po ba ang latest? Ang latest po is ayun. Guys, nag-aabang po yung US or buong mundo kung sinong may kamag-anak around the US, specifically sa may Florida area, na magkakaroon po sila ng, di ba dito sa atin guys sa Philippines, they call it typhoon, but in the US they call it hurricane, di ba?
Ayun, nag-aabang po sila doon sa hurricane named Milton. And or feeling ko naman, ano, pag <laughs> to pronounce it correctly siguro is, di ba parang silent ano yata yun? Silent T o silent R, although walang R yun. Milton? Milton? <laughs> O basta sa Milton. Si Typhoon Milton, guys, meron na siya ngayon, guys, parang napakalakas, guys. Parang around, it's either 165. Yung 155, guys, ito yung karaniwan na malakas dito sa Philippines, category 4, 3, ganun. Sa kanila, guys, category 5, ayun na yung 165, guys. So, yun yung mararanasan nila within the next few hours. So, kung may kamag-anak po kayo doon, ayun, nakikisimpatya po tayo sa kanila. And ayun guys, since tayo wala tayong bagyo ngayon dito, o kahit tag-ulan, ang La Nina, ayan, mag-ano tayo guys, magpasalamat tayo, mag-enjoy tayo sa ginagawa natin na guys, kung umuulan ngayon, hindi tayo makakapag-vlog, hindi tayo makakapag-live dito sa labas. So ayan, maging mapagpasalamat po tayo. And i-check na natin itong vlog natin kung ilang minutes na. Ayan, naka 7 minutes na tayo. Ayan guys, so may mahaba-haba pa yung time natin dito sa ating vlog. Sana maganda yung kuha, ganun. I trust naman yung Samsung na, ayan, mapapaganda o mapapagwapo niyan tayo kahit gaano pa tayo kapangit as of the moment. So ayun. Guys, ayan yung neighbor namin, may golden retriever siya, ayan. Ano ba guys ang attitude ng mga golden retriever? Mabait ba yan? For me, it's a very advisable pet. Kasi wala, parang ang laki niya, no? Hilahin mo yun, guys. Ayan. Napansin ko rin pala, mga ka-surprise, surprise, parang ayaw ko nang tawagin kayo na guys. Kasi parang bang lumabas ako kanina and then ayun, napalibutan ako ng mga students. And ayun, ang tawagan nila is guys, ganun. Eh, ilang taon na ba yung mga yun? Parang mga 17 years old pa lang yata yun. Eh, 20 years old na ako, guys. So parang, <laughs> guys na naman eh, no? Mga ka-surprise, surprise, parang hindi na ako fit for guys. Mga ka-surprise, surprise na, sige. I'll do my best para tawagin kayo mga ka-surprise, surprise instead na guys. Ganun.
Ayun, lumabas po ako kanina, umaga pa lang. May mga I ran some errands. Ayun, yung magpalit po ako ng mga items sa Puregold na parang nagkamali ako ng bili. Ipinalit ko po doon, ganun. Hindi naman talaga siya parang no questions asked, pero ayun, medyo matagal. Pero okay naman po all in all. And then ayun, may nakita ako guys na on my way home. <laughs> On my way home guys, may nakita akong calamares. Ayan, calamares ito, ayan. So street food na street food. Meron ako guys vlog kahapon na nabitin ko yung mga audience ko na sabi ko is magkakaroon po ng street food video na isaw video, ganun. Street food pero sabi ko lang isaw, ganun. Hindi po natuloy kasi mahaba yung pila dun sa isawan. So ayun guys, I mean mga ka-surprise surprise na ito po yung street food natin. Tapos na po ako dun sa isaw. Ito na po yung ating calamares naman. Guys, mapagpasalamat tayo kasi parang nagdidilim na pero dito sa camera parang maliwanag pa rin. So ayun, hindi ko po alam kung matatapos natin itong pag-iihaw ko ng maliwanag pa rin. Pero sana naman, di ba? Tingnan nga natin yung guys itong ano natin, yung vlog natin. Baka sumobra tayo sa 15 minutes. Kaya naka 11 minutes na po tayo dito sa vlog. Hello po. Mag-hi po tayo dito sa mga ka-live natin. Ayan. 11 minutes, so we still have around 4 minutes. Ayan, so yeah. So medyo okay na po itong uling natin, ano, nagbabaga na po siya. And ayun guys, nakakailang inihaw videos na ako. Usually it takes around 30 minutes dito sa vlogging ko. So mga nagiging part 3 po hanggang matapos po yung inihaw video. Pero I think nagkaroon na ako guys ng inihaw video na natapos ko dito sa live. Ayun, so dito naman po sa vlog. So magiging 3 parts po yan. So usually around first part is yung nagpapaningas pa lang tayo ng uling, ganyan.
Guys, sa hirap ng mga nangyayari ngayon sa kapaligiran natin, enjoy na natin pag masarap yung pagkain natin. Tingnan mo nga guys, di ba, yung nagkakagera na sa Middle East, tapos ayan, nagkakaroon ng napakalakas na, hindi man madalas, pero pag magkabagyo sila or sabi nga nila sa English term is hurricane sa US is talagang malakas, mas malakas kaysa yung sa atin. So ayun, pag may pagkain po tayong masarap, talagang kailangan maging mapagpasalamat na po tayo dyan. Siguro ang kailangan pong term na gamitin natin is yung tamasahin, ayun. Tamasahin po natin yung ating mga biyaya. Yung iba po guys, lalo na yung mga nadi-displace na mga sa city nila. Isipin nyo guys, kung yung city nyo, ano, pinapaalis na yung dun sa, let's say subdivision na lang, pinapaalis na yung subdivision nyo kasi baka tamaan ng bomba. Ano feeling nun? Di ba parang ang hirap? So, ayun guys, kung since wala naman tayong ganun dito sa Philippines, maging mapagpasalamat po tayo sa mga simple blessings natin. Yun nga guys, pag nagiging mapagpasalamat po tayo, yun po siguro yung nagiging tawag na tinatamasa natin yung ating mga blessings. Ayun guys, pinagdadasal ko po yun guys, yung minsan pag na maging mapagpasalamat ako guys. Kasi minsan di ba may mga blessings tayo na hindi natin napagpapasalamat. So ayun, pinapanalangin ko po yun na patawarin ako pag hindi ko na naipagpasalamat, pag hindi ko natamasa, ayun. Ayan guys, oh, mag-e-end na po tayo dito sa ating vlog. Sa first part ng ating vlog, magbababay na po tayo. Or hindi magbababay, magsi-see you soon na lang po tayo. Ayan, naka 14 minutes na po tayo. Mga ka-vlog, see you po sa part 2 nitong video na ito. And yun lang po.